Saan kaya dito ang pa-north? Wala mapagtanungan ah. Tanong kaya ako dito.
Oh no!
<laughs> No, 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 no.
Kuya, saan dito ang pa-north?
Okay?
Pa-north.
North.
Opo.
Ang north, papunta doon. Saan ba sa north ang punta mo?
SM North?
Ayun ang SM North.
Pag-asa na.
Pag-asa doon sa may likod na yun.
Ah, doon ang pa-north. Pa-north na po to.
Yan yung SM North.
Ah, okay po.
Okay?
Okay po.
Sige.
Salamat kuya. Ingat po kuya.
哎呦我的妈！
Alam na alam ni kuya ang pa-north. Salamat kuya. Alam na alam ang pa-north. Alam ni kuya ang pa-north. Ayan na si kuya. Salamat kuya. Alam na alam ni kuya ang pa-north.